Maraming salamat po. Ah, para sa huling pyesa, ang pamagat nito ay Desap. Mayroong mga inilibing na bangkay doon sa amin. Kilala ko sila. Ang mga nawawala, hinahanap ko pa rin ang hustisya. Mayroong mga malayang salarin doon sa amin. Kilala ko sila. Sariwa pa rin sa aking alaala ang gabing yun. Ang persadong paghampas ng pinto sa pader ng ating tahanan. Ang mga boses ng uniformadong mga demonyo at, at parusa pa rin hanggang ngayon ang maalaala kung paano ka tuluyang naglaho. Ang salaysay ng mga nabuhay, mayroong mga kinabitan ng kableng elektrisado sa mga kuko, minsay sa ari. Ang ilan ay nilunod sa ihi at dumi, minsay sa gasolina, tinutukan ng baril sa sentido, pinobyang sa tainga, sinukluban ng plastik sa ulo, gamit ang bibig, pinigilang gamit ang tubig, pinigilang huminga, pinaso ng sigarilyo sa labi, sa dila, at mulit-muli ay sa ari, hinampas ng riple ng paulit-ulit, iginapos, ikinulong, hinayaang manigas sa lamig, tinurukan ng swerong may lamang droga, binugbog, binaboy, at marami pa lahat. Lahat ng bagay na hindi tama, pinatay ng walang kalaban-laban, hindi ko alam. Hindi ko alam kung, kung paano ang alam ko, wala kang ginawang mali. Kung ano man, kung ano man ang naging kapalaran mo, kung saan ka man dinala ng malupit na mundong ito, hiling kong managot ang may sala. Ipalit ang iyong bangkay sa puntod ng huwad na bayani, ilibing ng may pangalan at dangal, hindi namin patutulugin silang mga hangal at sinungaling, bitbit ang galit sa hustisyang hindi makamit-kamit pagkat hindi nabubura ang mga alaala, hindi nabubura ang mga pangalan, hindi nagpapatawad ang galit sa mga hindi natitidang, hindi namin kayo malilimutan. Hindi namin kayo kalilimutan. Mayroong mga inilibing na bangkay doon sa amin. Kilala ko sila. Ang mga nawawala, hinahanap ko pa rin ang hustisya. Mayroong mga malayang salarin doon sa amin. Kilala ko sila. Salamat po. Maraming salamat.